Ayan, umupa na po. Ayan. Haluin natin ng konti. Hindi po natin masyadong labsain yung gulay para may crunchy po. Makakain po ito ng ano, itong mga gulay na to. Yun, may saging pa po. Nakakain po yan ng hilaw. Hindi naman po nakakalason yan. Kaya patitikimin lang natin ng init. Meron pa po yan. Ayan. Iyo. Wala pong ano eh, doon sa pinamalengkehan ko, wala yung ano, yellow corn. Pero okay na yan. Ang gusto ko man lang dyan yung amoy. Yun. So mag-a-add lang tayo ng konting patis kasi gusto ko yung ano. Dito ako sa labas nagluluto, mga kalodi. Konting patis lang kailangan ko, mga kalods. Ayan, konting alak lang kasi, konting alak naman. <laughs> Konting ano lang. Konting patis lang, mga kalodi. Okay na yun. Hirap lang walang cameraman, mga kalodi. So, kunting alon na lang yan, mga kalodi. Okay na yan para sa akin. Kunting alon. Okay na yan. Yun, takpan natin, mga kalodi. Okay, mamaya pag sinandok natin, okay na yan.